So hello mga idol! Happy New Year! Welcome two thousand twenty-four. So yan, panibagong first vlog natin ngayon two thousand twenty-four mga idol. So yan. But anyway mga idol, uh, shout out muna sa bumili sa atin sa Cotabato ngayong pagpasok ng taon. First time natin na nakapagpa-deliver sa Cotabato City, sa Mindanao yan mga idol. So nakapagpa-flight na tayo ng manok mga idol. So yan, shout out po kay Sir Alan and then kay Sir Marvin sa shipper natin. So yan mga idol. But anyway mga idol, ayan, first vlog natin ngayong taon, kaya medyo itotodo na natin to. So yan. Dahil ngayon mga idol, meron akong bagong island born na Benjarong. So andon sa ano, merong nagbigay sa atin. So shout out din po kay Sir Ching. So yan, maraming salamat po sa regalo nyo Sir Ching ha. Talagang sobrang nagpapasalamat po ako tsaka sa tropa natin kay Sir Rensen, B-Zone Family. So yan mga idol, papasilip ko sa inyo yung binigay sa atin na pair na island born na Benjarong mga idol na Chabo yan. So ChaboJapaneseBantam yan mga idol. So pero galing Thailand yan yung lahi niya mga idol. So yan, and then dito kung mapapansin mo dito sa coop natin, sa mini backyard natin dito, papasilip ko, ang dami na nating mga pagbabagong mga alaga mga idol. So ayan, meron tayo ditong mga native, upgraded na native hen. So ayan, papaiikot ko kayo isa-isa. So ayan mga idol ha. Tapos meron na din akong I R I. And then, uh, mas pinili ko silang bilhin kaysa dun sa, kung napanood mo yung vlog na yan mga idol. Eh, kung napanood mo yung vlog nila yung aso mga idol, pakita mo nga si Zorro. So, yan, kung napanood mo yung vlog na yan mga idol, wala pong natupad <laughs> yan maski isa. Na iba yung plano. So, hindi natin masabi kung ano. At kung ano yan mga idol, tara samahan nyo ako sa vlog natin for today. Masaya to. So, ayan mga idol, mami, silipin mo dito.
Kaya nahumaling ako ngayon sa mga ano, malalaking manok naman, nasa mga upgraded chicken. So ayan, kasi na-realize ko mga idol, kung magdadagdag tayo ng kambing, ang unang-unang magiging problema sa kanya pagkain. Lalo na ngayon, tag-init mga idol, yung pagsusugahan. Ang hirap sa isang pair ko ngayon, uh, nahirapan nga ako sa kanila kung saan ko sila isusuga na mabubusog sila. So eh what more kung marami pa. So naisip ko na hindi na lang muna tayo magka, ay, sapat na muna yung kambing natin kaya hindi nyo nadagdagan natin. Sa ibon naman, yung ibon naman kasi mga idol, sobrang makalat. Kaya sobrang maingay. So hindi ko din siya na ano na hindi ko na rin naisip na idagdag. Ngayon, yung sa Chabo, eh ayan, yung Chabo, yan, ba, possible matuloy. Kasi eh ngayon, kabi, meron tayong ang ipapakita ngayon na island born na ano, kasi kagabi, uh, naglibot kami, ayan, eto, kasama ko si Sir Ryan, tsaka si Sir Mark. Yan, mga legendary bantameros talaga yan, mga idol. So, sa larangan ng bantam, talagang kasama natin yung mga pioneer. So, ayan, and then, after namin kay Sir Ryan, magkasama kami ni Sir Mark, banding na din kami, eh, yan, dumaan na kami kay Sir Rensen, kasi si Sir Rensen yung kumuha nung chabo natin sa Cavite, kasi taga Cavite si Sir Ching, so may kinuha din siya doon, so sinabay na niya yung sa atin dito, kaya yan kinuha ko. So ngayon, andyan na, uh, sisilipin natin mga idol. So ayan, ngayon eto, ang ginawa ko na lang dito sa ano natin mga idol, sa dito sa backyard natin. So ayan, nagparami na lang ako ng mga ito ganito, sobrang nawili ko sa mga ano kayo, no, kumuha pa ako ng Rhode Island. Ayun, no, mami, pakita mo nga yung mga Rhode Island natin, no? Ayan, no. Kumuha pa ako ng tatlong Rhode Island para libre itlog. Tapos i-upgrade ko dito sa malaking malaking rooster natin dito. Yan, para upgraded native. So yan, meat and ano tayo, meat production. More on meat production and then yon, meat production mga idol. Hindi ako nagpuro ng breed kasi eh may mga fancy tayo eh. Kasi pagka pure breed to, kailangan medyo masiselan to, seselan. So mas mahirap siyang papawalan lang, talagang tututukan mo din. So eto, tututukan din naman natin, kaya lang i-crossbreed na kasi for meat purposes lang tayo. So ayan, dito ako nawili, tapos yung mga Moscow bidak natin, ayan, dumami na. And then, ayan, meron pa tayong papisa dito. So ayan, may umiitlog na isang inahin. Meron ako naglilimlim doon na native doon. Ayun yung ano, yung asawa, yung malaking tandang natin na yan. So ayan, asawa niyan, meron naglilimlim na dalawa doon. So meron akong dalawa doon. Ay, isa, naglilimlim isa-isa umiitlog. Andun eh, hindi natin masilip yung bibi natin. Baka umalis yung manok na umiitlog. Uh, balikan natin siya. So ayan. So ayun mga idol, talagang sa kanya ako nahumaling. Nakakatuwa pagka nahumaling ka sa mga ano, sa mga ano, sa mga isang bagay. Bili ko ng bili. <laughs> Bili ko ng bili. Eh, iniisip ko magdagdag ulit. Kaya lang, parang na-excite ka kasi na dumami. Kaya Hindi pa dumada. Ayan, umalis yung isang itlog ito. Tara, bago siya bumalik sa itlogan, silipin na muna natin. So dito. Ayun, no? Nakamisa yung bibi natin dito. Ayan. So, meron siyang twelve pieces na anak. Dito mga pasilip mami sa butas. Kita ba yan sa ano natin? Ayan, no? twelve pieces na anak. So, pag naglakihan yan, sobrang dami na yan. And then, nandito yung naglilimlim natin. So, wag lang mabubulabog. Oh, isa pala yung itlog. Hindi pa nakaitlog yung isa. Hindi pa nakaitlog yung isa. Ayun, nabubulabog eh. Inaaway nung isa eh. Eh, ayan, sige. I-ano muna natin. Ayan, but anyway, mga idol, tara na dun sa ano, sa tawag dito. Dun tayo sa mini fancy chicken natin para maipasilip ko naman sa inyo yung ano natin mga idol. Yung mga bagong bedya natin dito, materyales. Solid to mga idol, island born. Kaya ang maganda sa atin mga idol, ito nakakatuwa. Share ko lang. Lahat nung almost siguro ng mga import ng Benjarong dito sa atin, meron tayong blood. Kasi yan, ang nag-import na unang-unang si Sir Rex, si T-Rex. So, di ba yung unang-unang Benja natin, T-Rex line yon. So, yon. Tapos kay Marvin Arceo. So, yan. Tapos kay, yun nga, yung kay Searching sa may kay, Sher, kay Sir Sherwin din yon, Bangri yun. So, yung mga import ng ano, meron tayo lahat dito. So, gagawin natin sa kanila, sila ngayon yung pagbabanggain natin. Kaya nakakatuwa yung magiging inbreeding natin, hindi sa isang bloodline lang nakatuon. So, mas meron tayong uh, may twist yung pagbe-breed natin ng Benja. Kaya talagang sobrang excited ako dyan. Tara, silipin natin mga idol. So, ayan, ito mga idol, dito tayo sa mini fancy chicken naman natin. Ito yung kak natin kay Sir Marvin Arceo, andito mga idol ito. Ayan, oh. Abangan natin, ah, pangatlong clutch, sana meron ng mapisa, may fertile na apat. So, tingnan natin kung ilang yung mapipisa sa kanya. Mami, kita ba yung manok? Ito yung sa, ano, yung benja natin. Ito yung kay Sir Marvin Arceo, na island born din to mga idol. So, ayan. So, ayan yung benjang isang breeder natin dito. Ngayon, merong mapipisa ako na palahi niya, pangatlong clutch. Yung first and second clutch niya, wala kaming, wala akong napalahi mga idol. Ang hirap i-breed. So, ayan. Ni-injection na na natin. So, but anyway, yan. Ayan yung isa. Ngayon, ito mga idol, flex ko na lang din muna to. Ito, mga O E G, Old English Game.
Old English Game Bantam, hindi kasama to. Hindi kasama yan. Ito lang. Old English Game Bantam na mga for project, for project lang natin. Kumbaga hindi pa siya show type, mga pet quality. So sa may gusto, binebenta ko lahat to. So dahil binil-, binigyan ako ni Sir Mark ng isang breeder na O E G B, so etong mga to medyo hindi na natin kailangan. So sa may mga gusto, nagpa-project ng Old English Game Bantam dyan. So eto mga idol, mura ko lang ina-out yan. Eto, mami, silipin, pasilip mo nga. Ayan, eto. Eto, may pula. Eto. Ayan, mga pet quality mga idol. Tapos may red din. Ayan. So puntahan nyo lang ako sa Facebook page ko mga idol. So same name po dito sa channel. So ayan, itong apat. So ayan, flex ko na lang din. So ayan, anyway, going back sa ating ano, na uh, tara dito mami sa coop natin. Dito, mami, dito tayo. Ito, may mapipisa dito, dalawa. Ito yung bedya natin na ano, yung kapares ng kay Sir Marvin, yung dalawa itlog. Bablog ko to pagka may napapisa. Laging walang napipisa mga idol eh. Hindi ko ma-vlog eh. So may, may mapipisa dito. Tapos pin, yung dalawang itlog or tatlo yata andun, pinasitter ko sa O E, Old English Game Bantam natin na inay na malaki. Andun. So yan. Anyway, mga idol. So, eto na. Tentenenen. Eto na ang ating island born na galing kay Sir Ching. So, yan. Dito na lang natin i, ano, mga idol, fresh na fresh to. Bagong kuha to mga idol. Hindi ko ipopost sa Facebook eh, para hindi maano. Dito lang sa vlog muna natin. Ito mga idol, oh. Alright, di ba? Mami, oh, kitang-kita mo ba? Oh, very beautiful island born mga idol. So, future breeder. So, banger line, oh, di ba? Kita mo naman mga idol, oh. Tama, oh. Oh, ang pogi, oh. Di ba? Thank you po talaga dito. Talagang maraming maraming salamat, Sir Ching. Hindi ko po inaasahan na ano, kay Mamayen. So, yan. Hindi ko po inaasahan na pagkakalooban niyo po ako na to. Talagang yan, pararamihin po natin yan. So, yan mga idol, ito. Actually, ito lang talaga ibibigay niya. Itong beautiful cock na to. Eh, yun, natuwa sa atin si Sir Ching. Kaya binigyan niya na din ng hen. So, <laughs> kaya sobrang blessed mga idol. Ito yung ano niya. Ito yung inahin niya.
So ayan, nahulog yung balanggot natin. Ito mga idol, oh. Alright, ito yung inahin. Yan, so short leg yan mga idol. Ayan, oh, ang ganda, oh. Oh, ha. Oh. Medyo mailap, hindi pa siya sanay dito sa coop natin. So later on, masasanay na din siya. So ayan, yung inahin mga idol, oh. Oh, dali, itatabi natin yung kaka. Ito mga Bangri line to mga idol. Sa mga nagchachabo, kilala nila to. Alam nila ang Bangri line sa Thailand. So yan. Ayun, no, yung benja natin, palahi, oh. Ayan, oh, T-Rex line, oh, mga idol, oh. Palahi. Ayan, mga idol, oh. So, ito. Yan sila, mga idol, oh. Oh, ha? Di ba? Yan, dito lang, dito ko lang sa vlog to ipapasilip. So, talagang maraming salamat. Ngayon naman, mga idol, ah, uh, sabi ko kay ano, syempre, sobrang nahiya ako, Island Born to eh. So, sabi ko naman kay Searching, so meron tayong project na mga file dito. Uh, file and bobtail white. So bibigyan ko siya na to ng ano, pagkakahandaan natin siya talagang pag, kapag nakapagpalahi tayo dito sa pair na to, talagang i-ano natin. Pakita mo mami, yan. Yan, puro Thai blood din po yan mga idol. So solid yan. So yan. So, i-ano din natin. Siyempre, yung kabutihan na bibigay sa atin, susuklian din natin yon mga idol. So, hindi naman pwedeng laging kabig lang. Dapat win-win situation tayo palagi. So, yan mga idol. So, ito pa mga idol. Ito, yan. Yan yung mga bobtail white. So, ito yung mga ibang color natin dito. Bobtail white yan mga idol. Ayan, oh. Ganda, malinis. So, sana yung body nila ma-improve pa pagka ano, paglaki. So ayan. So ayan mga idol. And then sa susunod na natin papakita yung mga iba pa nating palahi dito. So next vlog mga idol, ha. So ayan mga idol, at yan muna ang vlog natin for today. Yan po muna yung update natin sa vlog natin. Uh, mag-share pa ulit tayo ng mga ginagawa natin dito sa coop natin, backyard. So lahat yan pinasok na natin. Talaga agri-farming na tayo mga idol. Backyard farming ang talagang tinututukan talaga din natin bukod dito sa mga fancy natin. So yan, share ko sa inyo kung paano tayo nag yan, i-share ko naman na kung paano tayo nagsimula sa backyard farming naman. So yan, hanggang sa nawiwili na ako ngayon. Hanggang sa ito, sumusolid yung mga chabo naman natin dito. So yan, talagang ano mga idol. So yan, but anyway, maraming salamat po sa sumubaybay sa vlog natin for today. Don't forget to like and subscribe dito po sa YouTube ni ArPlus. Uh, pa-share na din po ng mga videos natin. So yan, maraming salamat. More updates to come mga idol. So ayan, sa mga gusto ng ano, All English Game, ano, Bantam Project, eto mga idol, oh. Yan, oh.
So yan. Na-out ko po lahat to. <laughs> Mura, napakamura lang mga idol, oh. Lalo na kung dito mo nalaman sa ano, baka sobrang patuka lang. Patuka lang po mga idol. So yan. Sige mga idol, bye bye. See you on my next vlog.